Diskubre ni Mayor Vico Sotto na hindi totoong tao ang mga nagre-react sa kanyang mga post, kundi mga trolls lamang. Ayon kay Mayor Vico, ay nang tiningnan umano niya ang mga profile ng mga nag-angry react at nag-smile react, ay napansin nilang pare-pareho umano ang mga content ng mga ito. Napag-alaman din umano ni Mayor Vico Sotto na ang mga trolls ay mula sa mga binabayaran ng mga account upang makarami ng engagement.
Ko sa Facebook. Nagsimula ito sa isang post ko sa Barangay Ugong, drainage na matagal nang hindi napapagawa, inauguration. Nagtaka ako, ba't naman nagalit yung mga tao? Hindi pala totoo mga tao yun, mga troll pala. Tinignan natin yung mga profile, humingi akong tulong sa kaibigan ko, inisa-isa niya. At nakita niya may pagkakapare-pareho yung mga nag-angry reacts at nag-haha reacts. Ito po, iba-ibang mga post. Pare-pareho yung mga content. Ito medyo mas obvious. Ito sa multipurpose, sa may bunga. Ito, pare-pareho yung mga content ng mga profile. At ito yung mas mabigat pa dun. Yung mga profile na yan, sila mismo nakalink sa mga bilihan ng mga troll, ng mga fake accounts, ng mga, ah, ano ba tawag dito, ng mga fake engagement sa Facebook. Ito na po, may resibo po tayo. Ang tanong, sino kaya gumagawa nito? Pero hindi naman ito surprise. Mga kasama, mga kapwa ko Pasigueño, alam naman natin na may mga taong handang magsinungaling, handang manloko para makuha ang gusto nila. Kaya kailangan ko po ng tulong ninyo. Ipakita po natin na hindi na uubra ang luma at maduming estilo ng politika sa lungsod ng Pasig.